Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikaapat na baitang. Galing sa Japan. Sabik na sabik na si Jose. Darating na kasi ang nanay niyang si Aling Malu. Dalawang taon ding nawala si Aling Malu. Galing siya sa Japan. Sumama si Jose sa tatay niya sa paliparan. Hiniram nila ang lumang jeep ni Tito Boy para makapunta roon. Susunduin nila si Aling Malu. Pagdating sa paliparan, naghintay pa sila. Hindi pa kasi dumarating ang eroplanong sinakyan ni Aling Malu. Hindi nagtagal, may narinig na tinig si Jose. Jose, Lito! Malakas na sigaw ni Aling Malu nang makita ang mag-ama. Inay! Sigaw din ni Jose. Sabay takbo ng mabilis, palapit kay Aling Malu. Marami akong pasalubong sa iyo, anak. Simula ni Aling Malu. May jacket, bag, damit at laruan. Salamat, Nay, sagot ni Jose. Pero ang mas gusto ko po, nandito ka na. Kasama ka na namin uli. Kayo naman mga bata.
Mahusay! Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, sino ang darating sa paliparan? A. Si Jose. B. Si Tito Boy. C. Si Aling Malu. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Si Aling Malu. Pangalawa, ilang taon sa Japan si Aling Malu? A. Dalawa. B. Lima. C. Isa. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Dalawa. Pangatlo, ano kaya ang ginawa ni Aling Malu sa Japan? A. Nagbakasyon. B. Nagtrabaho. C. Namasyal. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Nagtrabaho. Pang-apat, ano kaya ang naramdaman ni Jose habang naghihintay sa pagdating ng nanay niya? A. Nasasabik. B. Naiinip. C. Naiinis. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Nasasabik. Panglima, bakit kaya maraming pasalubong si Aling Malu kay Jose? A. Gusto niyang iparamdam ang kanyang pagmamahal. B. Gusto niyang gastusin at gamitin ang kanyang pera. C. Hindi niya gusto ang mga gamit dito sa Pilipinas. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Gusto niyang iparamdam ang kanyang pagmamahal. Pang-anim, ano ang kahulugan ng sinabi ni Jose na, "Salamat, Nay, pero ang mas gusto ko po, nandito ka na, kasama ka na namin uli"? A. Ayaw niya ng mga binigay na pasalubong. B. Di niya kailangan ng mga laruan, damit at bag. C. Higit na mahalaga si nanay kaysa pasalubong.
Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Higit na mahalaga si nanay kaysa pasalubong. Mahusay mga bata, ngayon ay dumako naman tayo sa isa pang kwento. Bote Dyaryo. Kapag bakasyon, maraming bata ang nag-iisip kung paano kikita ng pera. Nagtitinda ng dyaryo si Luis tuwing umaga. Nilagang mais at saging naman ang itinitinda ni Karen. Luis, magkano ang kinikita mo sa pagtitinda ng dyaryo? Tanong ni Karen. Humigit kumulang sa isang daang piso araw-araw, sagot ni Luis. Ibinibigay ko kay nanay ang kalahati at inihuhulog ko sa alkansya ang natitira. Dugtong pa niya. Ikaw, magkano ang kinikita mo? Tanong ni Luis kay Karen. Katulad mo rin, nakapagbibigay din ako kay inay at nakapag-iipon pa ako. Sagot ni Karen. Dyaryo! Bote! Ang sigaw ng isang binatilyo na may tulak ng kariton. Malaki rin siguro ang kinikita ng namimili ng bote at lumang dyaryo. Ano? Tanong ni Karen. Tiyak iyon, sagot ni Luis. Para sa mga batang ito, ang marangal na gawain ay dapat ipagmalaki. Kayo naman.
Mahusay mga bata! Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, ano ang ginagawa ng mga bata sa kwento? A. Kumakain sila ng masarap na mais at saging. B. Naglalaro sila ng inipong mga bote at dyaryo. C. Naghahanap sila ng pagkakakitaan ng pera. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Naghahanap sila ng pagkakakitaan ng pera. Pangalawa, ano ang ibig sabihin ng humigit kumulang sa isandaang piso? A. Tiyak ang halaga ng pera. B. Kulang ang halaga ng pera. C. Hindi tiyak ang halaga ng pera. Magaling! Ang tamang sagot ay C. Hindi tiyak ang halaga ng pera. Pangatlo, ano kaya ang nararamdaman ng mga magulang nina Luis at Karen? A. Nahihiya sila. B. Natutuwa sila. C. Nagugulat sila. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Natutuwa sila. Pang-apat, ano-anong mga salita ang masasabi tungkol kina Luis at Karen? Sila ay blank. A. Malinis at matipid. B. Masipag at matipid. C. Magalang at matulungin.
Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Masipag at matipid. Panglima, alin sa sumusunod ang nagpapakitang marangal ang ginagawa ni na Karen at Luis? A. Pinag-uusapan nila ang kita nila. B. Ipinagmamalaki nila ang pera sa alkansya. C. Nais nilang gumawa ng paraan para kumita ng pera. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Nais nilang gumawa ng paraan para kumita ng pera. Pang-anim, ano ang mensaheng nais iparating ng kwento? A. Mainam kapag nakatutulong at nakaiipon. B. Mainam kapag nagtatrabaho habang bata pa. C. Malaki ang kita ng namimili ng bote at dyaryo. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Mainam kapag nakatutulong at nakaiipon. Mahusay mga bata!